Baka pwede natin dagdagan ng scholars, hindi dapat maging hadlang ang grades. Di ba? Kasi education is the key to success. Dapat lahat makapag-aral kasi yan ang susi nila para makapagtrabaho ng maayos. Pwede po ba na gawin natin yung, babaan natin yung grade, babaan natin. Tapos damihan pa natin ang scholars. Sa 26,000, eh didoblehin natin kaya. Damihan pa natin, no? Kayang-kaya ng budget ng Pasig. Isa pa, di ba may ano sila, yung allowances? Magkano allowance nila ngayon? 1.5? Sa laki ng budget ngayon ng meron naka-allot para sa education, pwedeng-pwede nang doblehin yan para sa mga scholars. Yung allowance nila. Hindi tayo nangangako. Alam mo, binebase lang natin kung ano yung nababasa natin. Meron po kaming hawak yung budget ng city natin. Siyempre, hindi kami pwede mangako na hindi naman namin kayang gawin. Kasi ang gusto natin gawin yan, di ba lang ang katwiran namin, kaya this? Di ba? Kaya kayang-kaya this. Yan. Sino mga seniors pala natin dito? Libreng maintenance. Libre na maintenance nyo. Okay yon? Higit pa sa lahat, ihahatid namin sa mga bahay nyo. Okay ba yon? Kasi ang gusto natin, na hindi na kayo pipila sa mga health center. Tsaka definitely sa ibang lugar. Walang gamot. Metformin lang. Doon kayo sa St. Gerard Foundation, madami doon. Hindi, kasi gusto natin ihatid sa mga seniors. Pwedeng-pwedeng gawin yon. Kasi sa Makati at sa Taguig, ginagawa na nila. Hindi naman masamang gumaya, di ba? As long as maihatid natin ang serbisyo sa bawat Pasigueño. Hindi kami nangangako kasi gusto namin yung kaya namin gawin. Kaya yun yung mga sinasabi namin na gagawin namin. Di ba? Kayang-kayang gawin yun, yung ihatid sa mga seniors natin. Kasi sabi ng nanay ko, maraming asawa makakakuha ka, pero iisa lang ang magulang. Kaya dapat mahalin. Kaya mahal na mahal ko mga seniors, no? Tsaka yung mga ibang benefits pa na sinabi nila Consi Willie na para sa mga seniors natin. Anyway, no, sabi ng asawa ko na ang mga empleyado namin, sila yung hangin sa ilalim ng pakpak namin para makalipad kami na mataas. Maaari po ba, Barangay Maybunga, kayo ang maging hangin sa ilalim ng pakpak ng Team Kaya This? Mahina po! Maaari po ba? Sa likod, maaari po ba? Maraming salamat po, Barangay Maybunga. Thank you very much.
Muli sa malakas na palakpakan, Mayora Ate Sara Discaya.